Sana umabot yung gas ko, oh, one bar na lang. Tatanong tayo dito. Hello po, pwede pong magtanong? Saan po yung may gasan po dito?
Ay, hindi ko alam kung saan, wala nang nagagasol.
Malabas po ako dito, sa labasan po ho.
Nakaw, yari. Wala po dito.
Wala po ho dito.
Malayo pa po yung ano, labasan.
Patulaw po ho. Doon po ako naggagas kami sa Patulaw.
Ang dati pa ho namin, ang ginagasan dati ho, eh, wala na, hindi na ho nagkagagas dito na.
Pero malayo pa po yung ano dito, Batulao. Nako. Sige po, baka umabot pa. Thank you. Yari ako nito. Wala na akong gas. Gagi. Sana umabot pa. Woo! Puro paahon pa naman. Kamote. Layo pa daw. Sana umabot yung gas ko. Ay, naku po, sana umabot. Hello, te, pwedeng magtanong? Saan po yung Batulao dito?
Diretso pa po.
Malayo pa po.
Hindi na, mga 15 minutes.
15 minutes. May alam po kayo dito ano, pagasan?
Pagkaahon niyo po, tapos po ang unang bahay, pangalawang bahay po, dito po sa right side po.
Kanan po.
Pagkaahon niyo po ay, meron po kayong makikita pong bahay na may katapat.
Opo.
Tapos po sa right side po. Tapos po yung pangalawa pong bahay doon po.
Opo. Thank you po ah, thank you. Kambal kayo? Ah, thank you, thank you. Pagkaahon daw. Ito. Sana meron. Magkatapat. Wala naman. <laughs> Woo! One bar na lang, one bar na lang. Hindi ponggol. Ayun. Hindi natin batulaw. <laughs> Gas, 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 gas. Wala. May paggasan kaya dito. May gas po dyan. Meron po. Yun. Buti na lang. Unleaded po.
Hindi ko lang alam kung ano ang meron roon sa tindahan.
Sige po.
Kaya
Buti na lang.
Anong karami?
Isang litro po.
Utay, kuhanin na abot ang kuya na isang litro.
Akala ko maubusan ako ng gas. May imbodo kayo?
90 ang
May imbodo po kayo, te? Ay, pwede.
Utay, bibili na.
Hindi, kaya na po siguro to. Ayun, survive.
Ang sinasabi mo mainit, kaya naman yun umiinit eh, bukas lahat ng mga nasa taas noon. Giningnan ni tita, bukas ang wifi, bukas ang data. Paano hindi mag-iinit?
Kaya,
Kaya nga. Ikita nung... Kaya nga daw nag-init, sabi ni tita eh, bukas daw ang lahat ng nasa taas.
okay na po.
Wifi, data, Bluetooth, hotspot.
Thank you po, thank you.
Ba, hindi ko alam sa kanya. Sa kanya ko iwanan eh.
Hindi ko lang, kaya ano lang nag-iinit, kaya gayon eh.
Iniwanan ko sa kanya ulit.
Oh, ay, hindi ako na lang. Sa akin, ay ginagawa ko lang ang isang araw yung aking
Di, kasya po. <laughs> Oh, buti na lang. I survive. <laughs> Sa gitna ng ano, sa gitna ng hindi ko mawari. <laughs> Buti na lang may pagasan dito. Kung nagkataon, yari ako nito. Buti na nakapagtanong ako dun sa estudyante kasi yung mag-asawa hindi alam din eh. Ah, yes. Alright. Huh? Ah, muntik na. Kayo ba, anong magagawa niyo kung kayo'y maubusan ng gasolina dito sa ganitong sitwasyon, ganitong lugar na hindi nyo alam yung lugar na pinasok nyo, kaya wag nyo akong gagayahin. <laughs> Pasok ng pasok, hindi alam kung saan lalabas. <laughs> Mamaya pagpasok nyo, may ano pala, bantay, o di yari kayo. <laughs> So ayun, maraming maraming salamat at nagkaroon ako ng ano, lakas ng loob. Alright. <laughs> Ano, buti na lang may napagasan ako. Grabe yung pinagdaanan ko. <laughs> Pinagdaanan. Nakabili tayo ng gas. Medyo may kamahalan nga lang, 90. Pero ano ko naman, survive. 'Di ba? Makakarating ka na nito ng ano, labasan sa highway. Boundary pa ako eh, boundary. So galing ako sa amin, umiikot ako. Galing ng Matipok, pasok ng Balimbing. Tapos eto, dito na tayo, papunta na tayo ng Mount Batulao, Batulao. Grabe. Grabe yung ano, yung pag oh. Woo! Ito yung kahil. Ay, kahil ba to? Uy, pugo. Okay, paahon na tayo. <laughs> Batulao na tayo. <laughs> Malapit na. I survived. Woohoo! Ganun na lang yung gas mo, tapos puro paahon pa. Iyak talaga. Yan oh, puro paahon ako.
Whew. 7. Grabe yung pag, oh. Ang dilim na, oh. Ayun, oh, yung pag. Wala, hindi mo na makikita yung mga kahoy-kahoy doon sa kabila. Tapos, in actual, yung mga kasalubong mo, hindi mo gaano siya maaninag gawa nung sa pag yan, oh. Pero sa camera, malinaw, malinaw pa siya. Pero dito sa ano, maano na, makapal na yung pag. Kasing kapal na mukha ko. Alright. <laughs> Woohoo! Yes, thank you Lord. Grabe, nakakatakot pag ginabi ako rito. Okay. Batulao na tayo. Pero yung vlog ko, wala. Oh, dito din, may gasan din pala dito. Ayan, oh. May bilihan din ng gas. Bago ka pa may baba, may bilihan ng gas. <laughs> Baka makita ko dito ni Eddie. <laughs> Eddie Peregrina. <laughs> 7, 14. Ba't nandyan ka kasi kabayo? Hindi ako makadaan. Mamaya manipa ka. Ay, Diyos ko. Hinarangan mo naman yung daanan. Ba't nandyan yung kabayo sa gilid ng kalsada? Woo! Shout out! Lamig. <laughs> Shout out. Okay. Grabe, madilim na.
Woo! Ang gabi na, 5:30 na pero madilim na. Ang lamig. So, andito na ako sa highway. Alright. Ah, haha. <laughs> Nawala yung kaba ko nung nandito na ako sa highway. <laughs> Nandito, may Petron na. <laughs> Oy, PNP per checkpoint. Iyo.